Ayan, good morning mga kabulkan. Dito kami sa site. Ayan, nagsirigan, nagtuktok na ng karne. Manok, ayan ang ulam namin mamaya. Ayan din ang ginatrabaho namin. Magluluto kami mamaya. Puro luto, wala trabaho. <laughs> Mga kabulkan, kain na tayo.
Ang liog sa ako.
Ayan si Foreman Jomel.
Yan, Foreman Jumel na po yan.
Eh, bago na ini.
Wala na dito, Foreman.
Wala na. Yan, isuruda mi. Eh, maluya lang na klase.
Nag-una an malnourished pagkaon.
<laughs> Siyempre, maluwag man na ako kay kung magutom ako.
Kakan lubot. Ano, kay,
dapat kari kang katunga lang.
Sa akon, manok. Today man sa bobo kay may pamilya man.
Tipo.